Guys, medyo malaking problema rin sa P B A na hindi nakapasok sa finals ang Ginebra. Inamin ni P B A Commissioner Willie Marcial, uma-attract ng mas maraming manunood kapag nasa finals ang Gin Kings. Ngunit naniniwala rin naman si Marcial na hahatak din ng mga manunood ang magandang larong ipinapakita ngayon ng Meralco. Kakaibang brand of basketball ang nakikita ngayon sa Bolts sa pagmamando ni Nenad Vucinic. Ang tanong, kaya bang tibagin ng Meralco ang napakatikas na kupunan ng S M B? Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, mamaya na ang Game one sa Best of seven Final Series sa pagitan ng S M B at Meralco. Sa totoo lang ay hindi ito ang inaasahan ng mga P B A fans. Marami talaga ang umasang Ginebra ang hahamon sa defending champion San Miguel. Ngunit dahil nagpakita ng higit na determinasyon at galing ang Meralco, sila ang haharap sa powerhouse S M B. Inamin nga ni Kume, mas marami sana ang dadagsa sa Araneta Coliseum kung ang Barangay Ginebra ang sumalta sa finals. Ngunit tiyak daw na papanoorin din ang finals match sa pagitan ng Meralco at S M B dahil kakaibang galing ang ipinapakita ngayon ng Bolts. Uhaw na uhaw sa championship ang Meralco dahil hindi pa sila nakakatikim ng kampyonato. Naniniwala si Assistant Coach Luigi Trillo may kakayahan ng Bolts ngayong conference na masungkit ang una nilang championship. Pero bago mangyari iyon, kailangan muna nilang malakdawan ng winningest basketball team sa P B A. Pinupunterya ngayon ng Beermen ang kanilang thirtieth title. At ito ang planong hadlangan ng Bolts upang makuha naman nila ang kanilang kauna-unahang kampyonato. May mga veterano ang S M B na anumang oras ay pwedeng mag-deliver ng mataas na performance. Pinangungunahan nina C J Perez, Marcio Lassiter, Chris Ross at Terence Romeo. Andyan pa sina Jericho Cruz, Simon Enciso at Don Trollano. Ngunit alam ng Meralco coaching staff ang mga ito'y puro secondary lang kay June Mar Fajardo. S M B's main man is June Mar. Noon pa natin naririnig sa All-Filipino Conference, walang tatalo sa S M B basta't healthy si June Mar Fajardo. Nasa isip yan ng coaching staff ng Bolts. Upang talunin nila ang S M B, dapat silang makapag-devise ng plano kung paano pipigilan si June Mar Fajardo.
May mga coach na natanong kung ano ang posibleng paraan upang talunin ng isang team na pinangungunahan ng isang seven-time M V P. Sabi ni Phoenix coach Jamike Jarin, sa opensa kailangan mabilis, push the ball all the time at magpalit-palit daw ng klase ng depensa upang makonfuse ang S M B kung paano mag-a-adjust. Pero inamin din ni Jamike Jarin, mahirap itong gawin sa isang team na sing talented ng S M B. Zone defense daw ang gagamitin ni Frankie Lim kung siya ang coach. Dahil sa huli, pag napasa kamay ni June Mar ang bola sa low post, doon talaga ang bagsak. Sabi naman ni Aldin Ayo, dapat patauhan si June Mar, pahirapan ito kahit saan pumunta. Ngunit si Coach Aldin Ayo na rin ang nagsabi, mahirap din itong gawin once na dinoble mo si June Mar, nag-aabang lang sa labas sina Marcio Lassiter at Romeo o kahit sino sa lineup ng Beermen upang patayin ka sa tres. May maipantatapat na kay June Mar ang Meralco. Nakatagpo sila ng bagong armas sa loob sa katauhan ni Brandon Bates. Nagawa nitong i-contain si Christian Standhardinger ng Ginebra kaya susubukan ng Bolts si Bates kontra naman kay Fajardo. Bago nagsimula ang semifinal series ay hindi pa napag-uusapan si Brandon Bates. Ngunit biglang naging matunog ang kanyang pangalan matapos nilang patalsikin ng Ginebra. Kung magagawa rin niyang pigilan si Fajardo at maitutumba nila ang matikas na S M B, masasabi nating ito na ang simula ng pamumulaklak ng karir ni Brandon Bates. Samantala, isang magandang balita para sa mga basketball fans. Maraming mga pagbabago ang nakatakdang gawin sa P B A. Ang Governor's Cup ang magiging unang conference sa susunod na P B A Season forty-nine. Sa Governor's Cup, allowed ang bawat kupunan ng isang import na may height limit na six six. Saktong-sakto kay Justin Brownlee para sa Barangay Ginebra. Gaya ng laging sinasabi ng mga haters, lumalakas ang Barangay Ginebra pag nariyan si J B thirty-two. Baka nga sakaling makabawi next conference ang Gin Kings. Ang magiging pangalawang conference ay ang Commissioner's Cup at tila papayagan na ang no height limit para sa mga import. Kapag nangyari ito, magdadatingan sa P B A ang mga higanting import. Ewan natin kung mag-i-stick pa rin kay Justin Brownlee si Coach Tim Cone. six five or six six lang si J B thirty-two, samantalang allowed kumuha ng seven-footer ang ibang team. Malalaman natin kung ano ang magiging desisyon ng Ginebra kapag dumating na ang second conference sa season forty-nine. At ang third conference ay ang Philippine Cup. Ang pag-alaw sa no height limit para sa mga import sa second conference ay isa ito sa nakitang paraan ng P B A para lalo pang maging competitive ang liga at maihanda rin ang mga local players natin para sa mga international competition. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Salamat sa panunood mo. Shout out sa iyo, Rino Baral. Thank you, Idol. Salamat din, Rosemary Juan at sa iyo, Via. Babawi tayo next conference. Sa iyo rin, June Manangkil. Solid kabarangay ito hanggang dulo kahit talo. Ito ang gusto kong fan. Alex Calderon, yes, solid N S T tayo, Cubs. Sa iyo rin, Danilo Gerubin. Shout out sa iyo, Idol. Shout out din, Romeo Conchada. Next time, babawi tayo, Idol. Sa iyo rin, Cecilio Tenorio. Tama, i-congratulate natin ang Meralco. Ang ganda ng kanilang ipinakita. Orel Tagle, shout out. Pareho tayong Ginebra. Die Hard. Maylin Pauli, yes, Ginebra, manalo matalo. Almera Sumulat, shout out sa iyo, Idol. Salamat sa panunood. Lagi kang nariyan. Sa iyo rin, Papa Kiko. Move, move on na tayo. Tama ka. John Robert Manyaman, shout out sa iyo. At sa iyo rin, Herminia Balinget. Ginebra tayo, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.